Paliwanag ng PhilHealth kahapon at moving forward, gaano makakatulong itong mga natalakay kahapon sa ating mga kababayan?
Well, ako una for me, no, naliwanagan ako na the problem did not happen overnight. Yun ang pinaka-importante. Siguro sa pang-unawa natin sa problema sa PhilHealth, nakita natin na hindi ho nagsimula ang problema na to sa nakaraang taon lang, kundi nandun na po yung problema to dahil napabayaan ho ang PhilHealth ng mga naunang administrasyon. Katulad doon ng sinabi ni President Ledesma kahapon, 12 taon po na hindi ni-review ang ating case rates ng PhilHealth. So ibig sabihin, since 2012, kung ano yung binabayaran ng PhilHealth sa bawat pagkakasakit, sa bawat package, no, yun pa rin ang binabayaran for the next 12 years.